Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 6 ng Agosto, ipinagdiriwang ang kapistahan ng pagbabagong anyo ng Panginoon. Kamusta? Ang pagbabagong anyo ng Panginoon ay isang mahalagang kaganapan sa buhay ni Jesus na isinasalaysay sa mga ebanghelyo ni Mateo, Marcos at Lucas. Ayon sa mga salaysay, si Jesus ay umakyat sa isang mataas na bundok kasama sina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila ay naroroon, nagbagong anyo si Jesus. Ang kanyang mukha ay nagningning tulad ng araw, at ang kanyang mga damit ay naging puting-puti. Kasama niya ay lumitaw sina Moises at Elias na nakikipag-usap sa kanya. Sa sandaling iyon, isang maliwanag na ulap ang bumalot sa kanila at isang tinig mula sa ulap ang nagsabing, "Ito ang aking minamahal na anak na lubos kong kinalulugdan, pakinggan ninyo siya." Ang kaganapang ito ay nagpapakita ng kaluwalhatian ni Jesus bilang anak ng Diyos at nagpapatibay sa kanyang misyon. Ipinapakita rin nito ang ugnayan ng lumang tipan at ng bagong tipan sa pamamagitan ng presensya nina Moises at Elias. Ang kapistahan ng pagbabagong anyo ay ipinagdiriwang ng Simbahang Katoliko tuwing Agosto 5 bilang paggunita sa makalangit na pagpapakita ng kaluwalhatian ni Kristo at bilang paalala sa mga mananampalataya ng kanilang sariling pagbabago sa pamamagitan ng pananampalataya. Narito ang isang dasal na iniaalay para sa kapistahan ng pagbabagong anyo. Panginoong Jesus, sa iyong pagbabagong anyo sa bundok, ipinakita mo sa amin ang iyong kaluwalhatian at ipinahayag ang iyong pagka-Diyos. Tulungan mo kaming maunawaan at tanggapin ang iyong liwanag sa aming buhay. Gabayan mo kami na maging mga saksi ng iyong pag-ibig at awa sa aming kapwa. Pagpalain mo kami na makita ang iyong presensya sa araw-araw na pangyayari at sa mga taong aming nakakasalamuha. Nawa'y ang iyong liwanag ang magbigay liwanag sa aming landas at magdala sa amin ng kapayapaan at pag-asa. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.